Ang pinakamalaking pagkakamali na maaaring gawin ng isang tao ay ang patuloy na isipin na gagawa siya ng mali. Nakadepende ang pagiging maligaya sa buhay, hindi sa kung anong meron ka, kundi sa kung ano ang pananaw mo sa mga bagay-bagay. Huwag kang manghinayang kung nabigo ka. Tandaan mo, mas magandang nabigo dahil sinubukan mo kaysa sa nabigo ka na hindi mo pa sinusubukan. Lahat tayo'y nabibigo. Okay lang ang umiyak ng isa o dalawang beses. Pero pagkatapos nun, siguraduhin mong matututo ka. Mangyayari ang lahat ng gusto mo kung patuloy kang maniniwala. Kailangan mo lang ng pananalig at lakas ng loob. Magagawa mo ang lahat ng nanaisin mo.